So yun. So syempre na-save na natin siya. So play natin itong na-record natin. So huwag muna kayo maingay, pakinggan nyo. Medyo dito sa sounds ng audio natin is medyo parang maingay yung mic kasi medyo ano siya, malapit sa, sa bunganga ko yung pag-record sa mouth. Kaya kailangan talaga natin medyo may distance siya. So silent muna tayo at pakinggan nyo.
Malamang maiwan kapag humiga ng silinyador. Handang sibakin kahit pa nakatawsan sising motor. Talagang sisiw lang yon at tiyak na.
Yo, what's up? Yo, MotoVlog P H here at nagbabalik tayo sa ating panibagong vlog, syempre. At bago natin umpisahan, syempre, uh, shoutout muna sa SHIHFA Tires Philippines, syempre, uh, Gulf Philippines, Racing Boy, at ang ating mga sponsor, syempre, si Janjan Aning The Mechanic, Ali Motor Shop, at Luminary Design, syempre. Yan, so, itong vlog nga pala to is uh, for the, uh, syempre, uh, tayo mga vlogger, mga motovlogger, is kailangan natin ng malinaw na audio. So, yun nga, hindi rin tayo kasi may mayaman at wala rin tayong sponsors para makapagbigay sa atin ng sapat at magandang audio. So, meron tayo dito ng tagpuan na natagpuan talaga, no? So, usually, nakikita naman siya sa mga platform ng mga sa ano, ng mga order like Shopee, Lazada. So, meron tayo dito produkto na na-order. So, pinaka-importante kasi talaga sa vlogging is the audio. So, yun, paano, how to communicate sa mga viewers, syempre. At paano rin uh, magamit ang mga wireless na mic. So, meron tayo dito na order na mic. So, order na order nito siya sa Lazada. So, mga nagtatanong yan, shoutout nga pala kay Benmar Andes at syempre sa mga tropa natin na motovlogger din. So, meron tayong na-order dito uh, isang uh, uh, wireless microphone. Yan. Yan siya, wireless na microphone. At Uh, nabili ko lang siya uh, three hundred forty-seven. So yun. So naka-indicate dito sa wireless microphone na to is plug and play. So meron nga pala siyang dalawang option. So meron tayong type C at pang iPhone yan, mga pang iPhone, mga iPhone users dyan, kailangan din nyo to. So naka-include dito is the twenty meters of accessible reception. So dapat uh, clear at wala siyang bangga, at precise audio, clear timbre, tapos highly sensitive, uh, widely compatible. So yun, ayan nakasulat dito. Kita nyo dyan, no? Yan. So ang binili ko nga pala is for uh, type C. So para magamit ng dalawang cellphone ko. So syempre gamit natin yung Realme, Realme phone. At syempre uh, para din to, kasi kaya ako bumili rin nito kasi uh, while shooting ng pagbablog is wala na yan na uh, yung pwedeng ulit-ulitin, hindi mo alam yung pagmali mo, uh, dire-diretso rin yan. So pag nag, uh, kailangan ko rin kasi talaga tong mic na to, eh, para mag ano rin, no, yun ba, example, lagi interview ko, yan, para yung voice, yung audio is malinaw at clear. Kaya gumamit tayo nito at bumili tayo nito. So, yun nga, uulitin ko, hindi siya sponsor. Uh, sariling pera natin siya kasi kailangan natin siya sa pagbablog. So, unbox na natin tong uh, uh, wireless mic na to. Kaya tara, let's go! Sheesh! So, yun, nagbabalik tayo. So, ito nga pala yung ating nabili sa Shopee, wireless microphone. So, mas may intact siyang tawagin dito na buong words, pero usually ito yung mga box talaga na natural na nakikita ako sa Shopee. Ayan. So, binili ko is dalawang mic tas isang receiver. So, meron din kayong option, mas siguro mas mapapamura kayo, baka mga two hundred plus lang siya pag isang mic lang yung binili nyo. Kasi usually, parang kailangan ko kasi dalawa. Kasi example, kung may, may kakulab ako, so yun, kailangan ko to. Kailangan din niya ng mic na audio while recording sa aming cellphone, smartphone. So, eto, bubuksan mo na to. Baliktad. So, ito makikita nyo yan, oh. So, ang laman niya is the audio receiver. Yan. Ito yung audio receiver niya. So, may plastic pa yung ano, receiver niya. Uh, back and forth. Yan. Back and front yan. Tapos, type C. Yan, makikita nyo. Type C. Tapos, syempre, yung dalawang mic. Yan.
At ang isa pang mic. At may kasama siyang manual. So yung manual niya pala dalawang ano language. So meron tayo ditong uh, ewan ko kung Chinese ba to o Japanese or Korean. Yan, makita nyo dito, it's the Korean version or Chinese version siya. Yan. So ito naman sa kabila is the English version. So yan, makikita nyo siya. Introduction, uh, I D diagram, how to use. Yan, figure, figure one, figure two. And pwede rin siyang i-charge sa power bank. So usually pwede rin siya i-charge sa inyong cellphone. Yan yung manual niya. Then ito yung U S B charger with Type C sa dulo. So yan. So ganito lang yan. So ito nga pala, ah, plug and play to. Pero usually ginamit ko rin kasi to kanina dito sa aking cellphone. Yan oh. Ah, bale hindi siya nag-ooperate, hindi siya gumagana. So yan, shoutout nga pala kay paring RossGoTV at sa mga kay Takbong Endurista na nakagamit na ng ganito. So hindi na ako nahirapan pa magtanong sa iba. Ah, yun lang. So ang gagawin lang natin, ah, just plug the Type C na audio receiver. So pwede nyo rin tanggalin yung plastic niyan. Plastic niyan yan. Tapos tago muna natin tong mga ibang ano. So yan, nakita nyo na. Yan, nakasaksak na siya. Then i-on nyo lang tong uh, mic. So ito pala yung mic is sa gilid nito meron siyang charger port. Yan. Visible. Kita ba? Yan. Yan o. Oh. Type C rin charger siya. Tapos ito yung clip na pwedeng i-clip nyo sa damit. At ito yung power on. So press lang natin power on. Yan. So ibig sabihin niyan is kaya siya nagbi-blink, hindi naka-on yung O T G niya. So kailangan pa natin pumunta sa settings. Settings. Tapos hanapin, i-search nyo lang yung O T G. O T G. Yan, O T G connections. Yan, nakikita nyo. Then O T G connections, ayan o, sa baba. I-on nyo lang siya.
Yan. Tapos nalagay niya siya, automatically turns off in not used for ten minutes. So, etong cellphone kasi hindi siya automatic agad na ano, na kailangan magamit mo. So, makikita nyo dito, kulay green na siya. Yan. So, ready to use na yung ating wireless microphone. So, tara. Let's go. So, testingin muna natin siya sa record. Siyempre, recording tayo. Record. So, sa record, makikita nyo, ah, huwag muna kayo maingay. Huwag muna kayo maingay kasi gagamit tayo ng ating audio. Yan, gagamit tayo ng ating audio. So, i-on natin. Makikita nyo dito na flat yung tunog niyan. So, ngayon, gagamit tayo ng ating mic. Mic check. one, two, three. Yan, nakikita nyo na tumataas yung ano niya level. Yan, ginagamit na natin yung audio mic. Hello. So, ito yung ginagamit na natin yung mic. So, test natin ulit siya na tapos na yung recording. So, tara, let's go. So, yun. So, syempre, na-save na natin siya. So, play natin itong na-record natin. So, huwag muna kayo maingay, pakinggan nyo. Medyo dito sa sounds ng audio natin is medyo uh, parang maingay yung mic kasi medyo ano siya, malapit sa, sa bunganga ko yung pag-record sa mouth. Kaya kailangan talaga natin medyo may distance siya. So, silent muna tayo at pakinggan nyo. Ngayon, gagamit tayo ng ating mic. Mic check. one, two, three. Yan, nakikita nyo na tumataas yung ano niya level. Yan, ginagamit na natin yung audio mic. Hello. So, ito yung ginagamit natin yung mic. So, test natin ulit siya na tapos na yung recording. So, tara, let's go. So, yun. So, nakikita na narinig nyo, uh, depende yan sa inyo kung okay ba sa inyo, kung pasado ang ating uh, pag-review dito sa mic na to. So, ayun. So, yun. So, nakita nyo yung ating recording dito sa wireless microphone. So, yan. At ito yung ating mic.
Diba? So napakasulit, napakaswabe. So murang-murang halaga na three hundred forty-seven. Di ko lang alam sa ibang, ibang, uh, store sa Shopee, pero nabili ko talaga siya sa Shopee. So para sa akin dito sa produkto to is, ang masasabi ko is solid. Solid at napakaganda rin ng mic audio niya. Siguro yung narinig lang natin medyo garagal is naka, yun nga sabi ko kanina, kita nyo rin sa video na nakaganto ako sa mic. So ito, para sa akin napaka-solid itong produktong to at pasok sa budget at syempre pwedeng pwede na yan, pwedeng pwede nyo rin to magamit sa inyong mga future vlogs. Syempre, lalo-lalo na yung mga hindi naman gumagamit ng motorsiklo, yung motorcycle drive, mga po-, motorcycle vlogging, mga motor vlogger. So kadalasan kasi minsan yung ibang, ah, content creator is mga nag-i-interview or something, kailangan lang talaga nila sa mga video nila. So yun, masasabi ko lang dito is sulit at hindi sayang ang pera natin dito sa nabili natin ng wireless microphone. So yun, at sana nagustuhan nyo itong, ah, video natin na to at sana nakatulong din ako sa mga ibang vlogger na nagbabalak din bumili nitong mic na to. So napakalaking, ah, diskwento nito, napakalaking tulong na rin ito at kaysa naman bumili tayo ng mamahalin na wireless microphone na hindi pa naman, hindi ko pa naman na ano kaya ang bilhin. So dito na muna tayo sa mura kasi darating din ang panahon makakabili rin tayo ng, ng ano tawag ito. Hindi naman siya sabihin natin na mahal. So yun talaga yung mga, mga nasa range talaga na ganun talaga yung quality maganda. So yun again, at maraming maraming salamat sa lahat na nanonood. At syempre bago muna natin ito i-cut itong vlog natin na to. So again, shoutout ulit sa SHIHFA Tires Philippines, Gulf Oil, Racing Boy Mic. Syempre yan yung gamit natin Racing Boy mic sa ating, ah, ah, sa motovlogging sa ating cam-, camera sa GoPro Hero. So kung gusto niyo bumili ng bumili ng microphone sa inyong GoPro Hero or S J seven, S J seven, S J Cam, available yan sa ating available yan sa ating ano kay Racing Boy sa kanyang Shopee account or Lazada or sa Facebook man. Sa, at shoutout din sa J-Mac Upholstery Works. Ayan, kay Jolo. Yung mga gusto magpagawa ng mga upholstery ng upuan like, uh, J, J R P, mga ganyan-ganyan, or, uh, customized na upuan, just P M or just visit the J-Mac Upholstery Works. Dyan yan sa Taysan, Legazpi City. At yun nga, dito na lang natin tatapusin tong, uh, vlog natin. Lagi kong sasabihin, stay on always, Godspeed at peace out. Yeah, brut brut.
Caught in the crossfire. Caught in the crossfire.